Mangangalkal ako ng mga jewelry. Ayan oh, sa charity shop. Tignan natin, baka mamaya may, may jackpot dito. Hala, ang ganda nito. fifty pesos. Glass beads. Ang laki. Ano kayang stone to? Para siyang ano, para siyang coral. Diba? Coral siya, mi. Kunin ko to. fifty pesos. Coral. Pwede mo siyang gawing bracelet. Ganda ng ano niya, oh. Pwede siyang gawing bracelet. Or pwede din naman necklace. Matching siya sa suot ko. <laughs> Ayun. <laughs> Tinganing-ganing. Eto, isa pa. Bundle, fifty pesos. Dalawa na siya. fifty pesos. So, tignan natin. Ang ganda! Look! Para siyang ano, alam niyo yung stone na plastic to. Plastic siya, pero, pero para siyang ano, yung, yung amber na stone. Ano ba yun? Nasa, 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 nasa dulo ng dila ko. Yung amber na real na ganyan ang itsura niya. Pero, eto, plastic lang siya kasi magaan siya. Ma-, ma-, mafe-feel mo kung, kung high quality yung jewelry or plastic. Pero ito, belt to me, belt. Pang belt to dito. Kapag ka nakadress kami, ayan, belt siya. <laughs> So, etong dalawa, fifty pesos. So, kukunin ko siya. Kasi mura na yan. Tapos, ito yung isa. Oh, ito yung isa. Ah, uy, ayan oh. Para siyang ano, para siyang amethyst. Kita niyo ba? Yung parang light amethyst. Ayan, light amethyst siya. Pero stone, real stone, mabigat. Real stone, mabigat. Jackpot. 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 Hindi natin paparinig na jackpot kasi baka mamaya baguhin yung presyo. Ang ganda. Open natin. Uh, uy, ito, pearl. Choker. Ayan, mi, oh, choker siya. Tignan natin kung real. Kapag ka real, kailangan nagpa-powderize. Kailangan pag kinuskos mo yung dalawang, um, dalawang, itong dalawang ano, pearl, kapag ka kinuskos mo siya, it means it's real. Kapag ka nag-powderize. Ay, real siya, mi. Hala, real siya. Nagpa-powderize. Wait lang. Oo, oo, nagpa-powderize siya. Real. Real choker. Ang ganda. Diba? Cute. Hmm. Kunin ko to. fifty pesos. Kasama siya dito sa fifty. Ito, kasama siya dito. So, parang tatlo. May bracelet, may necklace, tsaka to. Ang ganda nito. Ala, ang ganda nito. May ganitong bracelet. Oh, mahal kaya yung ganito. Ala, ang ganda. Ay, bet ko. Ay, ang ganda nito. Ang ganda nito.
Ang ganda ng stone. Para siyang ano, yung parang Chinese. Tapos ang ganda ng lock. Mamahalin yung lock niya, may. Tignan mo, oh. Ang ganda ng lock. Hala, ang ganda. Tignan mo. Ang ganda ng stone. Para siyang, para siyang sa Chinese, Chinese. Oh. Hala, jackpot na naman ako dito. Di ba, ang ganda? Hala, fifty pesos yung tatlo. Tatlo na yung nakuha kong set. Ito. Eto, tsaka ito, B. Oh, one fifty. Ang dami ko ng accessories. Tapos may nakita pa ako. Oh. Ah. Ah. Hala! Nakita niyo ba yan? Azure. Azure na stone. fifty pesos. fifty pesos na. Excited ako. O M G. O M G, ang mahal nito. Azurine stone. Real stone. Ni. May jade, may jade pa siya, oh. May jade. May jade. Eto, para siyang azuri. Tingnan niyo naman, blue. Pwede siyang necklace at pwede rin siya. Ang ganda pa ng lock niya, oh. Ayan, oh. Ang haba. Ang haba. Oh. Ala, ang haba. Pero pag sinuot mo to, pag sinuot mo, wait lang ha, pwede mo suotin ng double. Double. Pwede siyang double. Oh, double o kaya ipagawa tapos yung iba gawing bracelet. Ay, ay, fuck me. Jackpot ako dito. fifty pesos. Jackpot ako dito, B. Ala. Jackpot ako dito. Ang ganda ng quality ng stone. Mamaya real stone pa to. Tignan nyo naman. Oh, titigan nyo. Real stone to me. Yung mga dinodonate ng mga mayayaman ni. Kaya siguro hindi nila alam yung value nito. Dinodonate nila. Pero tignan mo, super mahal nito. Super mahal sa mga Chinese stone. Sa pumunta ka sa mga jewelry shop mo, ang mahal ng stone na to. Ang haba. Ang ganda ng pagkagawa. Real pearl to ha, pero sira lang siya. May, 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 may sira. Pero ang ganda ng lock. Ang ganda ng lock. Kunin ko din yan. Pwede ko lang siyang i-repair. Meron pa ditong Nike na shoes. Bagong-bago. Ano? eight hundred pesos na lang. Kunin natin siya. Box na shoes. Okay na. Ito, ang ganda. three fifty.
Tada! Ah, ang laki! Ang laki ng stone. Tignan mo naman, ang ganda ng pagkagawa. Quality. Quality.
Pang school, pang school.
Hmm. Ayoko masyado maging excited kasi baka sabihin nila, yung iba, yung iba kasi hindi marunong tumingin ng ano, ng mahaling stone.
Mga seven and a half nabili ko. Seven and a half, yung five lang, liit.
Kaya, ay, makabit, pero kukunin ko siya. Maganda to. Maganda siya. Para sa anak ko, sa lalaki. Pang lalaki siya. Parang hoodie, pero ma ma magandang klase.
Eight, eight,
Okay.